Good morning. This is Sunday to us. Going to Nanay Jurong East. Anong lugar mo? Ay, Buena Vista pa no?
Buena Vista.
Maraming ginagawa.
Tanglin.
Eh, papunta ko. Ito ba yung papunta ko Holland Village? Mm-hmm. Guys, yung mga building dito guys, oh, tingnan mo. Ganda yun. Mm, mga building. Ayan, yung mga building dito. Uh, pababa kami. Nag-practice kami ng sayaw. Sayaw, sayaw, kikay. Punta ako ng left. Asan left? Bumaba na sila. Bumaba na sila. Yung video. Ayan. Yung video. I'm going to down. Magsayaw-sayaw kami. Number eight. Ayan. Bilis na. Saan sila banda? Mag-practice kami ng sayaw. Yung dalawa. Bilis. Ayan. Yung kanina. Kami doon sa clubhouse. Magsayaw kami.
Mm, ah, ah. Saint Luke. Ayun pala Saint Luke. Saint Luke Elder Care Senior Center Jurong East. Ano pala yun? Ayan. Mag-practice kami na mag-practice ng sayaw. Yung kanina ano. Ito naman. Saint Luke's Elderly and Rehab. Ayan. Yung playground. Ayan. Ano na naman yung ano nila? Mm. Ito pa yung ito pala yung lake.
Yung ano yung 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 sa screenan.
Hi! Go. Hello!
Hi.
Mm.
Hello.
Ikaw mo, ito pala, hindi ko pa ako narating dito na. Ito palang lake, nanay.
Ngayon, na, ngayon na, narating mo na. Narating mo na yan. Ngayon narating mo na.
Oo. Ay, mamaya, mag-ano ako dito. Kapakita ko nyo sa inyo muna, guys, kasi mamaya mag-practice kami.
Yun ang Chinese
Ayun pala, ang ganda pala dito. Ah, shout out, shout out, shout out. Ayan sila, oh. Nagkukuha ng pagkain. Andito kami sa Look. Di ba tayo dito, Look? Dito kami uli. Kakain. Kasi, ah, pagkain namin, ah. Dito kami sa park ng residential ng Jurong East. Parang, parang cake. Kumukulo-kulo. Dito kami uli.
Ayan, ito ay binagoongan na baboy. Yan, tilapia.
O, sabi ko sa'yo, Eva, nagbablog yan eh. Kikita na yan mamaya. <laughs>
Siyempre, ganito kasama ang business monkey nito. Ayan.
Ay, salita ko ng salita, naka, naka, naka.
Ayan ang sisig. Ay, oh, wow. Ubos na ang sisig, guys.
May ano ako, may ebidensya.
Ayan o.
Mamaya.
Fried chicken. Babag, pakibuksan, pakibuksan nga yung salad.
Mabuti na lang may video ako dito kahit kumakain ako doon.
Ang lalaki pa ng bung, ng tapal ko.
Ayan. Saka yung ginataan.
Sa mang ugali mo, Glormy, ayaw ko na sa'yo.
Ayan. <laughs>
Pakat talaga to.
May mata ako dito.
Ano hanap mo, Day?
Halika na.
Ah, okay, Day.
Pinakatan tayo araw.
Ayan. <laughs> Worship song. Ayan, pagkain namin. Paubos na. Marami na kami nakaplato. <laughs> Sis Mare, shout out mo si Tawe.
Hi!
<laughs>
Come to eat. Come here.
Ano ba yung kamja? Yung kain sa Tayo, ano, Thailand? Ano ba yun?
Ningkaw.
Yan ba yung pagkain, yung kakain? Ah.
Ningkaw.
Nikaw. Sa Thailand word po yan. Nikaw.
Ningkaw.
Ito yung sexy kaayo ni si ano, si Miss Suarez. <laughs> Okay, see you later. Patuloy namin pagkain namin.